Naku po, lagot na talaga kasi sa episode kanina, pinangalanan na ni Kuya kung sino ang pinakapasaway na housemate na may pinakamaraming violations. Sa episode kanina ay rinig na rinig sa boses ni Kuya ang disappointment. Paano naman kasi ay mukhang hindi natuto ang mga housemates sa huling parusang ibinigay ni Kuya. Kaya kanina ay muling nilabas ni Kuya ang mga bilang ng violations ng bawat housemates. Dahil dito ay nalaman natin na si Lella Ford ang may pinakamaraming number ng violations. Si Lella ay may fifteen violations. Isa na nga dito ang paggamit ng codenames at meron pang fourteen na iba. Lumabas tuloy na tila si Lella ang pinakapasaway na housemate. Pumangalawa si Rave at Inigo na may tig thirteen violations. Sumunod si Carmel na may sampu. Isa dito ay ang pagmumura. Si Joaquin na may issue kay Inigo ay di naman lumayo na may nine na violations. Si Caprice naman ay ang may pinakamababang violation. Isang beses lamang ito naka-violate. Sa teaser ng episode bukas ay ipinakita na umiiyak si Lella sa confession room. Sinabi ng dalaga na ito daw ang pinakaayaw niyang mangyari, ang magkalat siya sa loob ng bahay. Na-disappoint niya daw parehas si Kuya at ang sarili niyang pamilya sa labas. Sa episode bukas ay malalaman pa natin ang iba pang nasabi ni Lella sa loob ng confession room.